Ngayon, mga kababayan ko, na kailangan-kailangan yung flood control na yon hindi napakinabangan.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
O, ngayon ang tanong, nasan ang pera ng taong bayan? Siyempre, mga kababayan, senador na yon. Tahimik lang, sumisipol lang gawa. Di ba, mga kababayan ko? Ngayon magtatanong ako sa inyo. Si Blank, tahimik lang. Sumisimple ang gawa. Todo sa paghao. Loloko nyo kami dito eh. Ngayon, mga kababayan ko, baka tumahimik lang ulit yun, mga kababayan ko. Kaya ako naman magtatanong sa mga DDS. Panahon ng tatay nyo, sandamakmak ang project sa flood control na ibinibida ni Presidente Bongbong Marcos sa Lasona. Ngayon, mga kababayan ko, na kailangan-kailangan yung flood control na yon hindi napakinabangan. So pwede ba tatahimik na lang tayo? Si Blank, tahimik lang. Sumisibol lang gawa. Samahan niyo ako sa Senado. Oh. <laughs> My God, mga kababayan, hindi ko talaga matigil yung ganun. Kaya nagtatanong po ako, mga kapatid, mga kababayan ko. Nagtatanong po ako, paano tatahimik lang? Di ba? Oh, nagets niyo yung punto ko doon, mga kababayan? Panoorin natin to.
Kaya utos niya sa Department of Public Works and Highways, i-review ang mga ito. Narito ang pahayag ni Pangulong Marcos.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho.
Oh! Meron yan. Alam naman natin, kasi ganito gawa-gawain dyan sa DPWH. For example, 100 million pesos ang pondo. Oh, itong dike na to, paggagawa natin, natapyas, babudgetan ng gobyerno yan. Ibibidding natin. Okay, 100 million.
Wow.
Kikickback si ganito. Kikickback si Tongsilor. Si Congressman. Kikickback din si ano, si Yorme. Kikickback din si ano, Kapitan. Tapos pababa kay Tangawad, mga kababayan ko. 'Di ba? Kikickback din si Bukal sa project. O di alam, lahat na may pera. O ngayon, matitira sa contractor.
Wow.
Sabihin na natin 50%, 50 million. Si 50 million, mga kababayan ko, pagkakasyahin ni contractor. Siyempre, tutubo si contractor ng malaki. Mga kababayan, tutubo si contractor ng malaki. Of course, alam naman natin ang galawan dyan. Tutubo si contractor ng ganito ngayon. So si contractor, tutubo ng 20 million. So yung dike, mga kababayan ko, pagkakasyahin niya yung 30 million pesos, mga kababayan ko, para sa budget. Ba, syempre si contractor, mga kababayan ko, mautak.